Paano naman kung meron tayo ditong malaking equipment?
seven million guys.
Sabi ni architect, nagsayang tuloy ako ng two minutes ng oras ko kasi gusto ko malaman saan maganda maglagay ng cold joint. Mawalang galang na architect, hindi natin inaalam kung saan maganda maglagay. Dinidesign ito ng engineer kung saan dapat tayo maglagay. Pangalawa, ang cold joint ay hindi planado. Accidental nangyayari sa site kapag naputol yung buhos o tsaka pa ito. Ang pinag-uusapan natin ay construction joint. Yun ay sinasadya natin dahil may case na ang plano hindi kayang buhusan sabay-sabay. Sabi ni architect, at the end hindi naman sinagot ang tanong. Ang sabi ko, nakalagay ito sa plano ni engineer. At depende kay engineer kung sa actual scenario, eh pwede niyang baguhin anytime. Sige, bibigyan kita ng mga senaryo na kailangan mo i-consider. Iba-iba ang construction joint. Okay, turuan natin si architect kung paano ang approach dito. Isang senaryo mo, kung nakikita nyo sa code kung ano yung nakalagay madalas sa plano, ito yon. Ang binubuhat niya is equally distributed, no, pare-parehas. Tinatawag natin niyang uniform loading. At kung ano yung mga nararamdaman ng biga na forces, no, ito yon. Yan ay tinatawag nating shear. Ibig sabihin yan, kung magkadugsong ito, pinuputol natin siya pag ganon. Yung shear forces na yon, mataas siya dito. Mataas din siya dito. Pinakamataas na shear force na nararamdaman niya is sa gilid ng column, pagitan ng biga at yung column. Diyan, delikadong maglagay ng construction joint. Pero possible pa rin, i-design naman ni engineer yon. Pero as much as possible, kung ano nakalagay sa design ni engineer, yun ang susundin natin. Pangalawa, may tinatawag tayong bending. Ibig sabihin ng bending, babaliin niya yung biga. Bending, moment. Ito yon. Ibig sabihin niyan, bending niyan, may puwersa. Yan. Kung mapapansin mo, ang bending ay mataas sa gitna. Mataas din siya sa gilid, sa gilid. So, itong gilid na to, usually hindi natin ilalagyan ng construction joint dahil critical. Ngayon, saan ba dapat maglalagay? Kukumpitin ngayon engineer yan, no? Pero meron nang na-derive sa structural code na L over four, L over three, dito papasok yun.
Yung middle third, no? Pero hindi ibig sabihin nun is laging gitna, no? Ibig sabihin ng middle third, hindi naman siya talaga pinapayagan natin na putulin lang yung biga at slab dyan. Pinuputol natin yan kapag na-design ni engineer. Ngayon, puputulin mo yan, meron tayong tinatawag na construction joint typical details or yung design engineer. Ilalagay natin yan ng shear key, shear bar, at bonding agent. So, meron ding C-bar kung sa biga, maraming klase. Design engineer yon. Ito yung normal na senaryo. Mayroon pa tayong ibang senaryo. Paano naman kung meron tayo ditong malaking equipment?
seven million guys.
Ibang case po yun. So doon na papasok ulit si supervising engineer, makikita niya sa plano yon, i-design niya ngayon or mag-R F A siya, mag-R F I siya sa designer ng plano. Pero bigay ko sa inyo yung possible na construction joint. Ganito magiging klase niyan. Ito yung shear na pinakamataas dito. So bawal ka na dito sa parte na to. Critical na siya, no? Ito na ngayon yung pinaka-critical mo. So saan ka magko-construction joint ngayon? Si engineer pa rin ang magde-design. Hanapin niya, possible around dito. L over four, L over three, pero sa parting kabila. Again, depende po yan, no? Foreman, architect, matuto tayong magtanong sa engineer. Kahit sabihin natin na walang engineer yung project nyo, pwede kayong tumawag. Consult an engineer palagi. And this is Hayme Quality. Please follow.